Alam mo, sobrang lakas ni Mayor Evangelista dito sa lugar natin. Tsak! Panalo na yan.
Ay, siyempre naman, ano? Eh, paano ba naman? Sobrang ganda kasi ng pamamalakad niya sa atin. Ayun, nagsiatrasan yung mga kalaban niya.
Hmm, kinantahan lang tayo. <laughs> Panalo na, di ba? Pero di, dito talaga sa lugar natin, malakas siya, hindi na matalo yun.
Oo.
At saka,
Dong! Oh my gosh, na-miss kita!
teka, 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 bis, bis, bis. Uh, uh, sino ka ba? Eh,
Ano ba naman yan? Dong, ang bilis mo naman nakalimot. Amanda, dati mong classmate?
Amanda. Ang bihira naman.
Hmm.
Ikaw pala yan. Aba, namiss din kita.
Hi!
Teka, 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 teka.
Ah.
Ba, parang mas lalo kang sumex at bumata.
Ay, thank you. Alam mo, walang nagbago sa'yo. Lakas mo pa rin mambola.
Grabe, totoo naman yung sinasabi ko.
Mm.
Teka, bakit naparito ka at napadpad ka dito sa Block nine three nine?
Ah, wala lang. Binibisita ko lang yung mga dati nating classmate. Tsaka, syempre, ikaw.
Nakala talaga. Teka, eh, kumusta naman yung pamilya mo?
Hmm.
May asawa ka na ba?
Pamilya? Ako wala. Enjoying the single life ako, no? May hinihintay din kasi ako. Ikaw.
<laughs> Ikaw pala yung bolera eh.
<laughs> Grabe.
Oh, may pakay ka ba dito sa Block nine three nine? May nahanap ka ba?
Hmm, malalaman na lang din siguro natin. Pero, alam mo ba saan may bentahan na prutas?
Ay, ako naman! <laughs> Saktong-sakto naman yung tanong. May alam akong bentahan ng prutasan. Halika!
Talaga?
Oo.
Saan?
Doon!
Ah, Dong, pwede samahan mo ako?
Ah, oo naman. Ah, teka ha, ah, pare Bonjing, Nats, kayo muna dito tumao sa karinderya. Sasamahan ko lang tong si Amanda. Ako bahala sa'yo. Tara.
Ano naman? Ano? Yung sinama.
Ay. Oh, Nats.
Hey, tita.
Ba't nandito na naman to?
Ewan ko dyan.
Lagi kang tumatambay dito. Baka may makiinom ka pa, ha? Ah, asan pala ang tito mo?
Ah, si Tito. Ah, eh. Tita, may sinamang babae.
Ano?
Tapos, Paring Jules, hindi lang basta babae.
Babae?
Sexy, maganda. Tapos narinig namin, kaklase niya ata dati.
Oo, tita. Tapos ang sabi, bibili lang daw sila ng prutasan. Dun.
Doon?
Oo, sa may kanto. Babalik din daw sila mamaya. Hintayin mo na lang.
Ah, ganun ah. Nagigigil talaga. Saglit lang ako nawala eh.
Naku, wala pala sila nung hinahanap kong prutas dun sa tindahan.
Ah, baka sarado lang.
Baka nga.
Hoy! Ay, andiyan ka na pala.
Ikaw, nawala lang ako saglit.
Ay ko.
Sumama ka na agad sa ibang babae.
Ano ba ba? Teka lang, nagagalit ka naman agad eh.
Bakit? Hindi ba babae yan?
Alam ko! Kaklase ko dati. Nga pala, Amanda, si Jules, asawa ko. At Jules, si Amanda, kaklase ko dati.
Nice to meet you po, Jules.
Huwag mo nang i-ano yung kamay mo. Baka kung saan mo hinawak yan. Saan ba kayo galing?
Ah, sinamahan ko lang naman ito, si Amanda, naghanap ng prutas dito sa Block nine three nine. Ikaw naman.
Mamaya ka talaga sa akin. Mamaya ka talaga sa akin.
Uy, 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 uy.
Mamaya ka talaga sa akin.
Oo nga, ah, naghanap lang po kami ng prutas. Meron pa ata dun sa kabilang kanto eh. Dhong, samahan mo ako.
May paghawak-hawak ka pa talaga dyan. Ano samahan? Bakit wala ka bang mga paa? Hindi ka pa makapunta doon? Na ikaw lang mag-isa? Kailangan mo mamapamata ano ng asawa ko? Ha?
Sige po, sorry. Dhong, una na ako ah.
Sorry, sorry.
See you around.
See you around? Ano yon?
Aray, aray ko!
Ano yon? Anong see you around?
Wala naman kami ginagawang masama. Eh, sinamahan ko lang naman eh.
Napaka mo. Saglit lang ako nawala. Pagda- pagdating ko dito, si Nat tsaka si Bonjing na lang naabutan ko. Ikaw wala. Halika mo dito. Dito, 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 dito.
Aray, aray,
Hmm. Paring Dhong, mukhang may problema ka.
Oo nga, pare Bonjing eh. Nag-away kami ni Missus Ayun, sumama kay Nats. Papalamig mura daw.
Hmm. Kay Amanda yan, ano? Nagselo siguro si Maring Jules.
Alam mo, eh, ganun talaga mga babae eh. Kapag nagselos, hindi makikinig sa'yo yun.
Hmm. Hayaan mo na muna. Mahihimasmasan din yan si Maring Jules.
Pero, <laughs> sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Si Pare Bonjing ka po, isang genie. <laughs> Genie ka po.
Oo nga eh.
Hindi, may sasabihin ako sa'yo. Huwag mong sasabihin to sa iba, ibang tao ha. Iparamis mo sa akin.
Promise!
Eh, si Amanda, hindi lang kasi basta na kakilala ko yun.
Hmm.
Hindi ko lang kaklase yun. Ex ko yun si Amanda.
What? Ah! Talaga, Paring Dhong? Eh, anong nangyari?
Ito ah, ipapakiusap ako sa'yo. Huwag na huwag mong sasabihin yan kay Maring Jules mo, sa asawa ko. Kung sasabihin mo sa kanya, malilintikan ka sa akin, ha?
Hi, Dhong!
Oh, Amanda, napadaan ka.
Ano, may ginagawa ka ba?
Papasama lang sana ako.
Naku, magagalit ang misis ko na ito. Papasama ka na naman sa akin.
Sige na, pagbigyan mo na ako. Wala naman tayong gagawin masama eh. Tsaka, saglit lang to. Promise.
Sigurado ka, saglit lang yan.
Promise! Saglit lang.
Sige ha. Saglit lang. Sige, samahan ko muna to ha. Saglit lang kami. Tara.
Bukas, hanapin yung ano, hanapin natin. Si, uh, Bonj! Nandito ka na naman ah. Parang wala ka namang ibang tambayan. Asan pala yung asawa ko?
Ayun, ano, sinamahan niyo yung sexy, yung maganda, yung Amanda ba yun? <laughs> Oo, tapos wala daw silang magagawin maganda. Este, wala sila daw gagawin masama. Tapos ex niya pala.
Ano? Ang asawa ko at yung babaeng balingkinita na yon mag-ex sila?
Sabi ko ba yun?
Sinasabi ko na nga ba eh. Ikaw, bakit hindi mo malang pinigilan? Wala kang silbi dito. Lagi tambay-tambay-tambay dito, wala ka namang silbi. Dapat pinigilan mo. Humanda talaga sa akin mamaya yung Dhong na yun.
Mayayari ako nito sa misis ko eh. Alam mo, Amanda, ano ba kailangan mo sa akin? Diretsuhin mo nga ako kasi pasama ka ng pasama sa akin. Wala naman tayo pinupuntahan.
Dhong, may sasabihin.
Ano ba yun?
Alam mo naman sigurong excuse ko lang yung nagpapasama ako sa'yo, di ba? Yung totoo kasi niyan, sinadya talaga kita.
Sinadya.
Mm-hmm.
Diretsuhin mo nga ako, Amanda. Ano ba talaga yan?
Dhong, may kailangan kasi ako. And total, matagal naman na tayong magkakilala at may pinagsamahan na din naman na tayo. Baka pwedeng...
Hindi pwedeng maging kayo dahil mag-asawa na kami!
Oo nga. Bawal.
Ito talaga, napakaano mo talaga. Ilang beses ka nang nawawala, ilang
Go, tita! Go, tita!
Aray!
beses ka nang nawawala.
Aray!
At ikaw kapal talaga ng mukha mong babae ka, ha? Kapal, ano pinagtatanggol niyo pa? Pinagtatanggol? May asawa to, asawa ko to!
Yeah, mag-asawa sila.
Teka, teka, teka! Hindi naman ako nang-aagaw ng asawa dito.
Hindi nang aagaw, hindi nang aagaw.
May... Ah! Mali ho kayo!
Lagi kayo magkasama! Ilang beses na?
Hindi ako nag-aagaw ho ng asawa. Nagkakamali ho kayo.
Itatanggi mo pa, eh narinig ko lahat. Ano, tatanungin mo siya, di ba? Tatanong, pwede bang maging ano?
Ito na nga ho. Tatanong ko nga lang ho kay Dhong. Total, may pinagsamahan naman tayo kung pwede ba akong mangutang.
Ano?
Kailangan kong mangutang kasi nauubusan na ako ng pera pampaganda. Pinipimple na ako. Nagkakaibang na ako. Hindi pwede mangyari yun. Kaya gusto ko sanang pakiusapan na kung Okay lang. Mangungutang lang sana ako.
Eh, uutang?
Ha?
Hindi pwede. Eh, naghahanap buhay nga kami. Ikaw kasi nagamit ng aming munting karinderya. Naghahanap buhay nga kami para magkaroon ng pera. Tapos uutangin mo lang.
Kaya nga, lakal naman ang problema mo. Ipangungutang mo pa yung pampaganda mo.
Damot niyo naman! Makaalis na nga!
Kami pa ang madamot eh.
Eh, eh, eh.
Madamot pa. Han, sorry oh. Napag-isipan pa kita ng masama. Ikaw kasi. Kasalanan mo rin talaga eh.
Ay, ako din, sorry ah. Kasi, alam mo naman, nagmamagandang loob lang naman ako kay Amanda. At saka, wala naman ako ibang ipapalit sa'yo. Kaya nga pinakasalan kita, di ba?
Jesus?
Kasi ikaw lang yung babae sa buhay ko.
Misis, ang dami mong ano, sinasabi. Pero, eto ah, may tanong ako sa'yo. Sagutin mo ng tapat.
O, sige.
Kasi kita ko naman yung ex mo, ganda. Di ba?
An- ano ba yung tanong mo?
Sagutin mo to. Nagtatanong lang ako, bakit hindi kayo nagkatuluyan nun?
Actually, tanong ko rin yan eh. Siguro, Dhong, ito na yung tamang panahon para sagutin mo rin yan.
Ba't lagi nandyan yan?
Alam, alam niyo kasi, ganito yun. Si Amanda, nung nagsasama kami, okay naman siya sa una eh. Kaya lang, lumabas yung tunay niyang kulay.
Mm.
Yung ugali. Palautang yun eh. Tapos yung utang, ako nagbabayad.
Mm. O, di ba?
Kaya, oh, kaya tingnan mo, hanggang ngayon, mangungutang pa rin.
Eh, malas mo sana. Kaya pala, buti na lang.
Pero huwag kang mag-alala. Kasi, itong matang to, sa'yo lang nakatingin yan.
Mm. Oh!
Wala nang iba.
Tsuhin mo talaga eh.
Ah, at saka, hindi lang yun ha.
Mm.
Pati yung puso ko. Hawakan yung puso ko. Yung puso ko na to.
Mm.
Sa'yo lang din yan.
Sus.
Sino? Kaya walang, walang makakapapalit sa puso ko. Kasi para sa'yo yan.
Oo na, oo na, oo na. Sige na. O siya, tara na.
Sige, tara na.
Tara na. <laughs> Alis na rin tayo. <laughs> Usap tayo dun.
Anong tara na? Saan mo dadalhin ito, ma?
Mag-uusap lang kami.
Halika dito, Nats. Saan mo dadalhin?
Nats!
Tumalong parang palaki.
Wala ko.
<laughs> Umuwi ka na nga mag-isa. Matutulog na kami.
<laughs> Pinalo ko.